Hi guys, ayan, magluluto tayo ngayon ng itlog. Lagyan natin ng kamatis. Hindi ako guys kumakain ng manok, pero itlog kumakain. <laughs> Apat, anim, pito, walo, walo guys. Lagyan natin ng asin, ng paminta, ating secret ingredients. Tapos, haluin natin. Lalagyan ko sana ng ano, siling green. Kaya lang baka hindi makakain yung aking apo dahil maanghang. Tapos may sinangag na. Yan guys, haluin natin ang haluin. Lagay na natin. Kamatis lang. Okay. Yan guys, nilagyan ko nga pala siya ng butter. Tingnan natin kung anong lasa kapag may butter. Kaya ang bango niya. Luto na yung kamatis niya. Ilagay na natin. Yan, may mga itim. May paminta kasi yan. Ayan, sa kapal niya guys. Oh. Hinaan lang natin ang apoy. Yan, tikman nga natin kung anong lasa pag may butter. Masarap siya. Ayan guys, salin na natin siya. Magsasangag din tayo dito sa pinag-anuhan ng ito. Meron tayong kaning lamig, kaya isasangag natin. Hindi pa masyadong mainit. Pero okay na. Basta mag-amoy na yung bawang, ayan, okay na yun. Kahit hindi na gaanong brown. Lagyan na natin ito. Okay guys, hanggang dito na lang.